Woo! Ang lamig! Ramdam niyo na rin ba ang malamig na ihip ng hangin? Yan ang hanging dala ng amihan na senyales ng pagsisimula ng taglamig season dito sa Pilipinas. Pero hindi lang jacket at hoodies ang uso ulit ngayong taglamig, kundi pati na rin ang mga sakit tulad ng ubo, sipon, flu, at iba pang respiratory infections.
Since amihan na, marami ngayon yung nag-uubo, inuubo, sinisipon, usually mga respiratory problems. Pag sinabing respiratory problems, mula sa nose, papunta hanggang sa lungs. So pwedeng may upper respiratory tract infection, sa mga bata may croup, tapos bronchitis, pneumonia.
Bata man o matanda ay pwedeng magkasakit ngayong taglamig. Ayon sa report ng D O H noong nakaraang linggo, tumaas ng forty-five percent ang influenza-like illness cases sa bansa simula January one hanggang October thirteen kumpara sa parehong mga buwan noong nakaraang taon. Ang influenza-like illness ay yung mga ubo, sakit ng katawan, sore throat o kaya lagnat. Dagdag pa nila ay ang flu season ay madalas nangyayari kasabay ng rainy season mula June hanggang December.
All boils down sa immunity, kung gaano kalakas yung immune system ng tao. So pag mahina ang immune system, lalo silang magkakasakit.
Pero paano ba natin mapapalakas ang ating immune system?
Kain ng matamang pagkain, gulay, prutas, kasi mara- mat- maraming vitamins and minerals yan. Tapos dapat hindi magpupuyat kasi ang puyat sobrang nakakababa ng resistance yan.
Dating paalala din ng D O H para maiwasang magkasakit kapag taglamig ay magsuot ng makapal na damit o naaangkop na damit, iwasang magtagal sa labas o magpagabi, ugaliing maghugas ng kamay at magsuot ng face mask. Kaya ngayong taglamig season, let's all keep safe and warm!